Ito na yung laman ng mga shells kanina, mga nakuha natin. Ito'y napakuluan na. Napasingawan na. Ngayon, tinatanggal natin sa kanyang bahayan para ito ang ating i-adobo mamaya. O, di ba? Marami din. Isang timba <laughs> yun. Isang timba, ito na lang ang ano. O, ayan, o, di ba? Napaka-fresh nito. Napakasarap. Matrabaho nga lang ito kasi huhugasang maigi yung ano bago mo pasingawan. Pagkatapos, tatanggalin mo siya isa-isa. O, ayan. Ito yung mga ano, laman. Laman ng mga shells kanina. Adobo sa gata at may anghang na kaunti ha. Pero masarap din daw sisig ito. Masarap daw itong gawing sisig. Ayos na ayos ang timpla nito kasi may konting anghang, may konting alat, at may konting tamis. At syempre malalasahan mo din yung gata. Okay na? Sige na, tikman na natin. O, ayan. Hello. Magandang tanghali na. Tanghalian na natin. Ayan, marami tayong ulam. At syempre pa, yung aming mga nakuhang alimasag at yung mga shells kanina. Ang ginawa na ng aking brother dito ay ginawa niyang adobo sa gata na may malunggay. O, iba't ibang klase ng shells na ang mga nandito. At syempre pa, may alimasag. At ito. At syempre, meron din kaming pinaksiw na tamban, sariwan-sariwa. Kaya ano pa ang inaantay? Halina kayo. Magsikain na tayo. Ayan, kaway-kaway naman bro, brother, brother Renato Toling. <laughs> Kaway-kaway naman iyame. O, kakain na daw. Ang aming mga huli, kakainin na namin. O, Mother Marley, tumabi-tabi ka naman kay Brother Renato Toling. Kaway-kaway naman dyan. Ang aming masaganang tanghalian. Kaya maraming salamat po sa blessing na ito. Bigay ng kalikasan, bigay ng dagat ang aming pagkain ngayon. Maraming salamat po sa blessing at magandang tanghali. I-enjoy na natin yung ating pagkain. O, di ba? Puno ang planggana. <laughs> Marami-raming ulam ito. Sa bagay, pag ito'y na, napasingawan na, maliit na lang ang laman. Ia-adobo natin mamaya.